Shout out guys. Ayan, susundo ko kay Jenjen. Oh, mabigat na naman ang langit. Mukhang uulan na naman. Mukhang uulan na naman. Grabe oh. Paulan na naman. Paulan na naman. Grabe ang ano namin oh. Kuryente. Ganyan na. Lahat ng metro, sama-sama na yun sa box na yun oh. Kaya ngayon, mga dapat mga one month lang, basta lampas isang libo, ang bill ay dapat na magbabayad na. Kundi putol agad. Dipindot lang siya. Di computer na inday. Kaya putol agad. Mahigpit na ngayon. Ayan guys, ito yung nababad ko. Konti lang muna to kasi tinakatabi yung iba. Konti lang muna, saka ako magano ng madami. Hmm, konti lang yan. Try ko lang. Maganda rin pala to, yung pinag-adara ng ito. Uh, lalo sa umaga, maglalagay ng isang kutsara sa mainit na tubig. Then yun ang iinumin sa umaga. Mag- maganda rin pala talaga sa katawan yun. Naiinom din pala yun. Parang gagawin siyang tea, no? Yun. Pigain ko. Konti lang to eh. Kasi ano, wala akong oil. <laughs> Konti lang yung oil ko. Kaya, yan. Ayan. Konti lang siya. Yung pahid lang naman sa ano to eh. Kamayin ko na yung iba para mapigang-piga. Oh, di ba? Kasi plastic ano eh. Part, hindi ma-pwersang pigain. Ito, oh. Hmm, di ba? Pinagbabaran ng buto ng avocado. Ayan. Tapos ipapahid ko siya. Pwede palang tubig din pala ilagay. Babad siya ng twenty-four hours din. Tubig. Tapos bago maligo, papahid na fifteen minutes before ka maligo, ipahid yun. Ito siguro ganun din yun. Ganun din ang process nito. Konti lang ito eh. Hmm. Pigang-piga, sira na yung aking ano, strainer. <laughs> Hmm, diba? Hmm, marami pa. Ayun. Hmm. Tapos sasalin ko siya mamaya sa ano.
Meron akong oil dyan na ano. Na, ayan, wala na. Hmm. So, ayan, salin natin dito sa pinaglagyan ng oil na nilagay ko. Ayan. Gamitan natin ito. Hmm. Ito. Maliit na yung ito. Hmm. So, nga lang. <laughs> Ayan. Konti. Ay! <laughs> Wait lang. Mali siya man niya. Hmm. Konti lang ito. Kaya ano. Ay! Ayan. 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 Nalaglag pa. Diyos ko Lord. Ayan. Mabango siya. Ayan. Konti lang muna yan. Tsaka yung bababaran ko din yung iba. Kasi ang dami ko palang nayadyad. Yan. Diba? Hmm. Cute oh. Ito. Ito na yung finished product. Maano pa rin siya, pero pampahid lang naman sa ulo kasi mabab-, mababanlawan din naman. Kaya kahit may mga konting ano lang siya. Pino naman yung pinaka ano. Papahid natin yan bago maligo. fifteen minutes before maligo. Yan. Tapos magkakadkad ulit ako ng ano, avocado. Ang buto naman nun ay gagawin kong parang tea. Kakadkarin ko, papainom ko sa nanay ko. Ang dami namin avocado dito. Oh. Papahinugin. Oh. Avocado. <laughs> Hmm. Hmm. Kunin ko yung mga buto niya pagka mahinog na siya. Mal-, malapit ito, malambot na. Oh. Yan. Yan. Thank you guys. Sumundo muna ako kay Mukbang Gile bago ako nag ganto-ganto. Nag, mm, nagsala-sala. Yan. Thank you guys. Thank you, Pamilya na Yuwak, Ma'am Maria Pinay in Germany. Yan, nakalaw sa premiere. Kala ko wala ko ipipremiere. Thank you. Bye-bye po sa lahat. Thank you sa support. Always, always. Lahat na napasok kaming premiere. Salamat, salamat, Ma'am Manny. At sa lahat po. Thank you so much. Bye-bye.